Balita naman po sa lalawigan, mga kapatid, patay ang isang babae matapos barilin ang sarili niyang mister sa Talisay City, Cebu. Nangyari nga yan habang kumakain sa tabing kalsada ang kinilalang biktima na si Eileen Francisco. Isinugod pa sa ospital ang biktima pero namatay din ito kalaunan. Ayon sa investigasyon, napag-alamang 6 na buwan ng hiwalay ang mag-asawang Francisco. Bukod sa matinding selos, hindi na raw kasi kinaya pa ni Eileen ang pananakit sa kanya ng kanyang mister. Sa follow-up operation ng mga pulis, nadakip si Rodino sa isang ospital sa Carcar City. Napag-alaman ding may warrant of arrest din ang suspect sa kasong frustrated murder at homicide sa Ozamiz City. Pasakit naman sa mga residente ng Marilao, Bulacan ang butas-butas na hanging bridge. Naku, marami pong butas-butas dyan sa Bulacan. <laughs> Hindi na nga Bulacan ang tawag dyan. Ang tawag na po dyan ay Lubacan. Oo, sa dami ng butas sa kalsada. Kaya naman ang mga residenteng dumadaan, buwis buhay. Antayin nyo pang may maaksidente dyan. Buwis buhay po ang sinusuong sa sitwasyon na yan sa Barangay Santa Rosa 1. Ilan sa mga butas na hanging bridge ay tinapala ng tabla para nga iwas disgrasya. Pero marami pa ring residente ang lumulusot ang paa dahil sa mga naglalakihang butas ng tulay. Araw-araw na sa 4,000 residente ang gumagamit ng tulay na nagdudugtong sa Barangay Santa Rosa 1 at sa Barangay Lambakin. Ilang beses na raw sumulat sa Marilao LGU at sa Governor's Office ng Bulacan ang pamunuan ng barangay pero wala raw naging tugon. Oy Gov, gising! Isang foundation naman ang tumugon sa panawagan ng barangay. Abay, foundation pa ang tumugon.
Sino to?
Dito nga po sa panawagan ng barangay para maipaayos ang mga butas at maging matibay ulit ang tulay. Tiniyak naman ng Mayor's Office na tutugunan ang naturang issue. Naku po. Sa Calbayog City, Samar naman mga kapatid, patay ang 5 taong gulang na batang lalaki matapos ding makuryente. Naglalaro lang daw sila sa labas ng bahay nang mapansing nawawala ang biktima. Dito na siya natagpuang palutang-lutang sa sapa makalipas po ang isang oras. Base nga sa investigasyon, isang kable ng kuryente ang nakitang nakasayad sa sapa. Hindi matukoy ng mga residente kung kailan o paano nahulog sa tubig ang live wire. Pero matagal na raw nilang nirereklamo sa utility company ang nooy nakalundo nilang kable mula sa poste. Hindi na nagsampa ng reklamong mga magulang ng bata matapos magbigay ng tulong ang kumpanya. Tumanggi na ring magsalita ang utility company pero nangako silang aayusin ang nakadisgrasyang kable.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.